Magandang araw. Ako si U Eliserio at ito ang aking lecture tungkol sa Linguistics and Philippine Prehistory ni Eugene Verstraelen. Ano ang linguistics? Ayon kay Verstraelen, ito ang pag-aaral, ang agham ng wika. May dalawang uri daw nito, yung synchronic na hindi na natin aabalahin ngayong araw, at yung diachronic. Diachronic, pag-aaral ng wika na mas historical ang lapit. Isang subset nito, yung tinatawag ni Verstraelen na komparatibong linguistics. At ito, ayon sa kanya, ang makakatulong sa pag-aaral ng prehistory. Ang particular na area na pinag-aralan ni Verstraelen sa papel na ito, yung tinatawag niyang sound shift. Ano ang sound shift? Ayon sa kanya, ito yung pagbabago ng phoneme realisasyon sa isang wika. Yung kilala nga, binanggit niya, ay yung mula P nagiging F. Isang binigay niyang halimbawa, mula noong 500 bago ang kasaysayan, bukod sa P to F, yung T naging TH at yung K naging H. Halimbawa nito, mula Latin, pater naging father, yung tres naging tres, at yung canis naging hund. Isa namang halimbawa, sa Malayo Indones, yung R papuntang L, yung surat naging sulat. Mamaya babalikan natin yan, may kinalaman sa Pilipinas, sa Arabe, sa Sanskrit. Yung ribo naging libo, at yung arak naging alak. Pakinggan natin ngayon si Verstraelen. Sound shifts are historical events. They occur in a certain geographic area and within a definite period of time. It may often not be possible to fix these dimensions in an absolute fashion, but by a careful study of all pertinent data, one may at least arrive at a relative chronology and an approximate location in geographic space. By these means, one may then date lexical items, at least in a relative fashion, since words are symbols of either perceptual or conceptual items. They tell us of the presence of the things, practices, and ideas designated by them in a given culture at a given time. We are thus put in a position to say at approximately what time such items may have put in their first appearance in a particular society. By a careful weighing of all available linguistic and extra-linguistic data, it will be at times also be possible to identify the ethnic groups involved. One class of words, the so-called loan words, deserve special mention in this context. They are words imported from another culture together with the thing or idea or practice they designate.
They are thus prime indicators of contacts between different cultures and ethnic groups. Dating them by means of sound shift will help to date the contact. Mamaya makikita natin in action ano tong sinasabi ni Verstraelen. Interesante din yung sinabi niya na kinritika naman niya na tinatawag na glottochronology. Sa tingin ko masyadong harsh si Verstraelen at pakiramdam ko mayaman itong balon na maaaring pag-aralan itong glottochronology.
Glottochronology ties by means of lexicostatistics to compile lists of basic words and different languages by a comparative study of these basic words according to a mathematical formula. It hopes to establish the degree of relatedness between the languages concerned.
Tingnan natin yung mga sound shift na naganap mula Sanskrit papuntang Tagalog. Ito nga R to L. Yung Varta naging balita, yung Batara naging Bathala, yung Dara naging dala. Mula namang Malay papuntang Tagalog, R to G. Arus naging Agus, Bara naging Baga, at Baro naging Bago. Pakinggan natin muli, iba pang Malay papuntang Tagalog. R to L ulit. Yung Arak naging Alak, yung Jarang naging Dalang, at yung Deras naging Dalas. Ayon kay Verstraelen, mas nauna ang R to G kesa R to L dahil mas kalat ito. Kaya nga, nagmumula yung tamang pagbigkas mula sa mga sentro papunta sa paligid nito. Dahil mas kalat, ayon sa kanya, yung R to G hindi lang sa sentro kundi sa nakapaligid kaysa yung R to L na sa sentro lang at hindi sa paligid, maaring maging konklusyon na nauna yung R to G kaysa R to L. At maraming implikasyon ito para sa kanya. Ano yung mga espekulasyon na maaaring gawin tungkol sa prehistory sa pag-aaral ng sound shift? Ayon sa kanya, ang mga salitang naapektuhan ng mga mas naunang sound shift ay mas naunang salita sa wikang iyon. Kaya halimbawa, yung mga R to G na salita, yung Sanskrit ay nasa R at sa Tagalog ay G, kumpara sa mga nasa Sanskrit na R at sa Tagalog ay L, nauna na yung mga salita sa kulturang Tagalog doon sa wikang Tagalog, yung mga R to G. Dahil naapektuhan siya ng unang uri ng sound shift, ibig sabihin yung salitang iyon naroon na ng mas matagal kaysa doon sa mga salita na naapektuhan ng pangalawang sound shift. May masasabi tayo kung gayon sa kulturang Tagalog base dito sa pag-aaral ng sound shift. Siyempre pa hindi ganun kasimple, hindi ganun ka-linear ang pag-unlad, ang pagbabago. Halimbawa yung luksa, hiram nga ito sa Sanskrit, pero dumaan ito sa Old Javanese. Isa sa mga interesanteng salita na pinag-aralan ni Verstraelen ay yung sugat.
Mula ito sa surat na Sanskrit, na R to G nga, surat naging sugat. Pero nagkaroon din ito ng sound shift na R to L at yung surat naging sulat. Binanggit niya nga rito na hindi mula sa Arabe yung surat. Gayun din, hindi mula sa Sri Vijaya yung Bisaya. Pakinggan natin yung mga espekulasyon ni Verstraelen tungkol sa kasaysayang pre-colonial base sa linguistics. Ano yung uri ng buhay na meron ang mga sinaunang Tagalog?
Ayon kay Verstraelen, base sa sound shift, maaari nating sabihin na yung mga Tagalog ay nagtanim ng bigas, nag-alaga ng manok para sa itlog, nagtanim ng buko. Ang mga bahay nila pinapasok sa pamamagitan ng hagdan at mayroon silang alipin. Wala silang hari, hindi sila nagsabong, hindi sila tuli. Itong punto tungkol sa sabong halimbawa, nasusuportahan ayon kay Verstraelen ng ibang di-linguistikong ebidensya. Walang sabong sa Bontoc, walang sabong sa Ifugao. Hindi rin sila nagtutuli.
Ano yung tatlong punto na maaari nating iuwi mula dito sa papel ni Verstraelen? Una, maaari nating mapag-aralan ang prehistory ng Pilipinas sa pag-aaral ng linguistic. Itong sangay ng diachronicong linguistics na tinatawag na komparatibong linguistics. Pangalawa, na mayroong kabatiran o insight tungkol sa mga sinaunang sibilisasyon, tungkol sa bayan natin, mapag-aaralan natin to base sa pag-aaral ng sound shift. Pangatlo, maraming bitag na matatawag sa pag-aaral ng prehistory batay sa linguistics. At mainam na huwag masyadong padalos-dalos sa mga konklusyon. Sa pangkalahatan, kailangan nating igiit na ang prehistory ng Pilipinas, ang Philippine linguistics, ito ay larangan na mayaman at karapat-dapat sa ating atensyon, karapat-dapat na pag-aralan. Ang produksyon ng kaalaman tungkol sa larangang ito ay nakakatulong sa pagbuo ng ating bayan. Halimbawa na lang dito, hindi na putok sa buho ang Pilipinas. Bahagi ito ng mayamang sibilisasyon, matandang sibilisasyon na nakapag-ugnayan sa mga Asyanong imperyo. Hindi dinala ng mga Europeo, ng mga Espanyol, ang sibilisasyon, ang kasaysayan mismo sa Pilipinas. Mayroon na tayong sariling kwento bago pa man dumating ang mga kanluranin. Ilan sa mga ginamit kong tools ay Luma Labs, Leonardo AI, Microsoft Copilot, Gemini ng Google,
Udio at Hedra.